Nagba-viral ngayon sa social media itong isang uh, binatilyo kung saan siga-siga. So, hindi natin alam ang totoong nangyari, pero gusto ko lang i-share sa inyo itong video na to. At alam niyo mo, dumarami na yung ganitong mga bata na sobrang babata man nila, akala mo marami na silang ipagmamalaki. So, hindi ko alam kung tama ba yung pagpapalaki ng kanilang mga magulang, kung bakit ganito sila. Kung nababalitaan ninyo yung dating uh, nag-viral na video, nung last week lang ito nag-viral, tungkol sa isang binatilyo na nag-skateboard at pinuna siya, pinagbawalan siya ng isang security guard, and then siya pa yung matapang. At eto na naman, may nagva-viral na naman kung saan isang binatilyo na naman nanlalaban na naman sa isang nakakatanda. So hindi natin alam yung buong istorya, pero base dun sa isang video is maling-mali yung ginawa ng uh, binatilyo dahil uh, matanda yung kinakausap niya, dapat nagbigay man lang siya ng galang, dapat huminahon man lang siya, dapat uh, nagpapakumbaba ang isang bata dahil isa kang bata. So wala ka pang maipagmamalaki. Sabihin na natin pa yung magkakamali din yung uh, matanda. Pero maling-mali talaga nang hindi mo bibigyan ng isang respeto yung isang nakakatanda sa'yo.
Pag nakita ko ni Jonas, manda ka.
Sige, Kapitan.
Videohan mo, may hawak na.
Sige.
May hawak na matulis.
Sige. Sige, dali.
Sige, mamaya.
Dali, dali. Sige na.
Yan, may hawak kang matulis.
Sige.
Sige. Ang tapang ah!
Eto. Tara dito.
An- anak niyo ba ho yan?
Hindi.
Anak niyo ba yan, kuya?
Kita niya, kapatid niya.
Tinakma ako eh. Pwede ba yon?
Tingnan niyo, oh.
Inano ko lang, sabi ko, yung klase yung ginaganyan-ganyan na.
Tama ba yon? Sabi mo, sumuntok ako?
O, ayan, oh.
Oh,
Huwag mo akong ginagalit, di mo ako kilala.
Kasi, oh, brad, ah.
anak ko, ang tapang, kuya. Kuya, ang tapang.
Yan, matapang yung ano mo. Kap,
Ano niyo ba yun?
Ba't ka nakikinig?
ano mo dyan. Ano yan, oh?
Ay, ang tapang, kuya.
Labas!
Ang, ka ang tapang.
Matapang, oh.
Ba't ka nakikinig?
Hindi ka dapat pa, hindi ka dapat patulan.
Aka, nanginginig.
O, tignan mo yan!
Ayan, ah. Tingnan mo. Ha?
Tinakma mo ako si Aaron.
Wala, wala akong ginagawa sa kanya. Pinagsabihan ko siya.
Pinagsabihan lang siya.
Pinagsabihan ko siya.
Pinagsabihan lang siya. Tingnan niya, oh.
O, tama, oh.
O, marami nakakita, ano? Sabi mo, sumuntok ako?
Oh.
Labas!
Ah, ang ka pa, ang tapang naman.
Brad, ah.
Tapang naman.
Hindi, hindi ko na ano yan.
Madal madalas na siya, kuya.
Hindi. Wala akong pinagsabihan ko lang yan.
Kuya.
Pinagsabihan, tinakma mo ako.
Pinagsabihan ko lang yan.
Madalas siyang ano, nag-iitsa pa yan sa yero.
Kasi nung... Oo.
Napunta lang dyan yung tsinelas ko.
Iniintay ka rin ni Jonas.
Hindi pwede yun. Hindi pwede yun.
Ang tapang naman, ang tapang. Anak niyo ba yan?
Anak na ho ba yan?
Oo, anak niya ako.
Eh, ang tapang naman ng anak niya.
O, ba't ngayon nanahimik ka? Di ba ka ganito?
Oh.
Hindi ko alam kung bakit ganitong klase na yung mga bata ngayon. Hindi ko alam kung bakit ganito na yung pagpapalaki. Hindi ko alam kung bakit ganito na yung mga lumalabas na hindi natakot yung mga dating kabataan noon Alam niyo yun, na, na, na ang dating kabataan noon ay takot na takot sa mga magulang, takot na takot sa mga nakatatanda. Pero itong ating mga napapanood ngayon, ating nababalitaan, na sila pa yung parang siga, na parang may may pagmamalaki, na parang marami nang narating sa buhay. Diyan ako naiinis talaga sobra. Kasi hindi natin maikakaila na sa panahon ngayon, sobrang titigas na ng mga ulo ng mga bata na ultimo kahit magulang nila ay hindi na nila masaway. Alam niyo kung bakit? Kasi unang-unang gusto kong dito sisihin is yung D S W D. Sobrang higpit na nila pagdating sa batas. Kaya pati yung ultimo magulang ay hindi na kayang disiplinahan yung kanilang mga anak dahil ang unang nagdidisiplina talaga nito ay yung mga magulang. And then, kapag lumalabas na sila, ganito na yung nangyari, ganito na yung nagiging bunga. Kasi kapag dinisiplina mo yung anak katulad dati, gaya ng mga unang panahon, kung mapapansin ninyo, yung mga unang panahon, yung mga nanay at tatay natin, disiplinado sila. Hindi sila ganito, hindi sila lumalaban sa mga nakakatanda. Pero ngayon, ito na nangyayari. Alam nyo, takot yung mga magulang natin, takot yung mga magulang ngayon na gumawa ng isang bagay na ikakasira nila, na ikakakulong, ikakakulong nila. Kasi dyan lumalabas yung child abuse. So kapag sinaktan mo yung anak mo, sinaktan mo yung kapatid mo, sinaktan mo yung apo mo, child abuse na yung kalalabasan mo. Diyan takot na takot yung mga magulang, kaya hindi ko masisisi yung mga magulang nito dahil for sure, natatakot lang din sila na baka bandang huli ay sila din yung mapahamak. Kaya hindi na nila kayang disiplinahin yung kanilang mga anak, kaya ganito yung nagiging bunga. So, ang dapat sisihin talaga dito is yung gobyerno ng Pilipinas dahil sobrang napakahigpit nila. Bakit kamo? Hindi na lang hayaan yung mga magulang na disiplinahan yung kanilang mga anak na gaya nung unang panahon na dapat ay hinahayaan at pinapaubayan na lamang ito sa kanila-kanilang mga magulang. Hindi naman porket pinalo yung anak mo ay child abuse na. Yung pagpapalo sa mga anak natin ay isa yung isang way yun para madisiplina mo yung anak mo. Sobrang higpit ng D S W D pagdating sa mga ganito. Sobrang higpit ng mga ng ating batas. Kaya yung ibang mga magulang, sad to say, hindi na nila kayang disiplinahin yung mga anak nila. Noon, ultimo kahit kaunting pagkakamali lang namin, kailangan itama kami ng aming mga magulang, kaunting pagpapalo sa amin. Kailangan masaktan kami kasi kung hindi kami masasaktan, hindi namin malalaman kung ano ang tama at mali. Kasi ganito, hindi na nila nasasaktan yung kanilang mga anak. Hindi na nila alam kung ano yung tama at mali. Akala nila, yung mga maling bagay nila ginagawa nila ay tama pa rin sa paningin nila. Kasi nga, hindi na nila alam. Hindi na sila nagagabayan ng tama. Nagagabayan man sila pero hindi sila pinapakinggan. Lalo yung mga magulang na hindi na talaga nananakit. Kawawa lang yung mga anak ninyo. So, panawagan sana doon sa mga sa, sa gumagawa ng batas. Gumagawa ng batas sa atin, sa Pilipinas, sobra na. Kahit makikita ninyo sa video, hindi na kaya disiplinahin ng kanyang tatay. Marami nagko-comment na bakit hindi mo daw sawayin yung anak mo? Bakit hinahayaan mo lang daw yung anak mo?
Kasi nga, gano'n na. Natural na yun sa kanila. Natural na yun sa mag-ama. Na gano'n na talaga nakikita nila bawat araw na, na hindi kayang sawayin yung anak. Kasi simula pa lang nung bata pa yun, for sure, hindi na yun sinasaway. Kasi once na sinaway mo yun, mapapalo mo lang. Kung makikita, mahinahon lang yung tatay, nung, nung father, nung kanya, nung siga-sigang anak. Kahit mukhang siga din yung tatay, mahinahon lang. Kasi ayaw niyang masaktan yung kanyang anak. And the same time, ayaw din mapahamak siya. Kasi balang araw, kapag nasaktan niya yung anak niya, saan siya pupunta? Sa kulungan. Siya lang din ang kawawa. Kaya, hindi ko masisisi yung father ng, uh, ng bata sa, sa viral video na to. Yun lang for today's video. This is Boy Sawsaw, ang sawsawero sa issue ng iba.